Muli po, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po muli nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo po dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Muli po kami nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Samahan niyo po kami sa aming pag-aaral nawa ay maintindihan at maunawaan namin ang iyong mga salita sa tulong at gabay ng iyong banal na Espiritu. Sa iyong papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay nasa ika-38 kabanata ng aklat ng Exodus. At sabi ang mga talata po ito ay atin pong pagninilay-nilayan ngayon. Ang una hanggang sa ikapitong talata po ay tumutukoy po sa altar, no? At ito ay nakabatay pa rin sa isinulat ni Moises sa Exodus chapter 27 verses 1 to 8. So, doon din po natin yung matatagpuan yung mga paliwanag na yun. At ang sabi po dito, akasya rin ang ginamit ni Bezalel sa paggawa ng altar na sunugan ng handog. Ito ay parisukat. 2.2 metro ang haba, ganun din ang lapad. 1.3 metro naman ang taas. Ang mga sulok nito ay nilagyan niya ng sungay na kaisang piraso ng altar at binalot ng tanso. Si Bezalel din ang gumawa ng mga kagamitang tanso para sa altar: palayok, pala, palanggana, malaking tinidor at lalagyan ng apoy. Gumawa rin siya ng parilyang tanso at ikinabit sa ilalim ng baitang <clears throat> sa kalahatian ng altar. Gumawa siya ng apat na argolya at ikinabit sa apat na sulok ng parilya para pagsuotan ng pampasan. Akasya rin ang ginawa niyang pampasan. Binalot niya ito ng tanso at isinuot sa mga argolya sa gilid ng altar. Tabla ang ginamit niya sa paggawa ng altar at ito'y may guwang sa loob. Ang ikawalong talata naman po ay tumutukoy sa plangganang tanso, no? At ito po ay nakasulat din, no, sa base sa utos ng Panginoon doon sa Exodus chapter 30 verses 17 to 21. Sabi po dito, gumawa nga siya ng plangganang tanso at tanso rin ang patungan. Ang ginamit niya rito ay tansong ginagamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga naglilingkod sa pintuan ng toldang tipanan.
Mapapansin po natin dito sa verse 8 na yung plangganang tanso po, sabi niya dito, ang ginamit niya rito ay tansong ginagamit bilang salamin ng mga babaeng tumutulong sa mga naglilingkod sa pintuan ng toldang tipanan. So, ibig sabihin, dati, yung mga babae, nakatuon sila dun sa beauty nila, no, sa kanilang sarili, kasi nga, kailangan nila makita lagi yung sarili nila sa salamin. Pero, they willing to give up, no, yung salamin na yon para doon sa gagawing plangganang tanso. So, nagsisimbolize po ito na at this moment, kumbaga, yung mga babae, ginive up nila yung bagay na, kumbaga, para salamin, no? Nakikita nila yung kanilang sarili at ibinigay nila ito para sa Panginoon, no? Na, kumbaga, sinasabi dito na hindi na sila titingin, hindi na sila nakatuon sa kanilang sarili, kundi sila ay nakatuon na sa Panginoon. Ang talatang 9 hanggang 20 ay tumutukoy naman po sa bulwagan ng toldang tipanan. Ano po, na kung saan ito din ay nakatala, no, according pa rin dun sa utos ng Panginoon sa Exodus chapter 27 verses 9 to 19. At ang sabi po dito, pagkatapos ginawa niya ang bulwagan na pinaligiran niya ng mamahaling telang lino sa gawing timog ay 45 metro ang haba ng tabing at ito ay kinabit niya sa 20 posting tanso na itinayo sa 20 tungtungang tanso rin. Pilak naman ang mga kawit at ang sabitang baras na ginamit niya. Ngayon din ginawa niya sa gawing hilaga, 45 metro ang mga tabing na ikinabit sa 20 posting tanso na itinayo sa 20 tuntungang tanso. Pilak naman ang mga kawit at baras na ginamit dito. Sa gawing kanluran naman, 22 metro ang haba ng tabing na ikinabit niya sa 10 posting nakatindig sa 10 tuntungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa tuntungan. Ang mga kawit at baras ay gawa sa pilak. Ang luwang ng harapan ng bulwagan sa gawing silangan ay 22 metro. Sa isang gilid ng pintuan ay nilagyan ng kurtinang 6.6 na metro ang haba at nakasabit sa tatlong posting nakapatong sa tatlong tuntungan.
Come on, lift your hands, sing it tonight. Hear your people.
Ganon din ang sa kabilang gilid. Kaya ang dalawang gilid ng pintuan ay may tig-isang kortinang 6 at 6 na metro ang haba na nakasabit sa tatlong posteng nakapatong sa kanya-kanyang tungtungan. Lahat ng tabing ng bulwagan ay mamahaling telang lino, tanso ang tungtungan ng mga poste at pilak naman ang mga kawit ng poste, gayon din ang mga haligi. Ang kortina sa may pintuan ay mamahaling lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. Magandang maganda ang borda nito. Ang haba't lapad nito ay 9 na metro, samantalang 2 metro naman ang taas. Tulad ng tabing sa bulwagan. Ito ay nakasabit sa apat na posteng nakapatong sa apat na tungtungang tanso. Ang mga kawit nito at balot ay pawang pilak. Tanso naman ang mga tulos-tulos na ginamit sa tuldang tipanan at sa tabing ng bulwagan. Ang 21 hanggang 23 na talata na ating babasa ay patungkol po sa inventaryo ng materials na sa paggawa ng building ng tabernakulo. Sabi po dito, itong listahan ng mga metal na ginamit sa tabernakulo na pinaglagyan ng kaban ng tipan. Ang listahang ito ay ipinagawa ni Moises sa mga Levita sa pangunguna ni Itamar na anak ni Aaron. Lahat ng iniutos ni Yahweh kay Moises ay ginawa ni Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Juda. Ang pangunahin niyang katulong na si Aholiab ay anak ni Ahisamak at buhat naman sa lipi ni Dan. Siya ay mahusay mag-ukit, isang taga-disenyo at manghahabi ng pinong lino at lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula. So, dito po talaga makikita natin, no, yung mga gifts talaga ay ipinagkakaloob ng Panginoon. At dapat nagagamit po yan sa templo. According po sa mga scholar, kung ihahambing daw po yung present na <clears throat> present price, no, sa paggawa ng tabernacle ay tumatayang higit 13 million, no, dewit, no, sabi nila. So yun daw yung ano, yun yung itinatayang equivalent value, no, yung $13 million dewit. Sinasabi din po nila yung combined na bigat ay umaabot ng 19,000 Pounds or more than 9 tons or 8,500 kilograms. And, di ba, so sobrang expensive, sobrang halaga pala talaga nito, no? So, hindi babastahin yung tabernakulo na ginawa nila sa Panginoon. Though God, it is God instruction, makikita po natin dito na pinrovide pa rin yung lahat ng mga pangangailangan. Makikita natin talaga, no? If you have a willing heart, to follow na lang talaga yung mga materials, eh, no? At dito makikita talaga natin na ang mga Israelita ay umalis buhat sa Ehipto na dala ang napakaraming kayamanan. Ang talatang 24 po ay tumutukoy naman sa inventory ng or pagtatala ng gold, no? Sabi dito, lahat ng gintong ginamit sa sanktuaryo ay umabot ng 1,000 kilo ayon sa timbangan ng templo at lahat ng ito'y handog kay Yahweh. So yung iba, sinasabi po nila na equivalent daw po ng gintong ito ay nasa 70 pounds, no? Or 32 kilograms. So, tinatayang nasa 2,030 pounds or 920 kilograms ang ginamit na ginto para sa tabernacle. Ang talatang 25 or 25 hanggang 28 naman po ay ang inventory sa silver, no? Yung paggamit nila ng tanso. Sabi po dito, ang pilak pala, sorry, pilak. Ang pilak namang ibinigay ng mga taong napabilang sa census ay umabot ng 3,043,430 kilo ayon din sa timbangan ng templo. Ang mga ito ay ito ang kabuuan ng lahat ng inihandog ng mga napabilang sa census na umabot naman sa 603,055,550 katao mula sa 20 taon pataas. Bawat isa ay nagbigay ng kaukulang halaga ayon sa timbangan sa sanktuaryo. Ang pilak na nagamit sa mga tungtungan ng sanktuaryo at tabing ng bulwagan ay 3,400 kilo, 100 tuntungan na tig 34 kilo. Ang 30 kilo ay ginamit sa mga kawit ng poste, sa mga dulo nito at sa mga haligi. Ang tansong inihandog kay Yahweh ay umabot naman. Okay, so yun po yung pilak. Ano po? So makikita natin hindi lang sila sa ginto sagana, maging sa silver or sa pilak. Ano po? So sa talatang 29 naman po hanggang 31, ito naman po yung talaan kung ilan yung nagamit nilang mga tanso. Ano po? Sabi dito, ang tansong inihandog kay Yahweh ay umabot naman ng 2,425 kilo. Ito ay ginamit sa mga tungtungan ng pintuang toldang tipanan, sa altar at parilyang tanso. Gayon din sa lahat ng gamit sa altar, sa tungtungan sa paligid ng patio at tungtungan sa poste ng pinto, at sa lahat ng tulis na ginamit sa paligid ng tabernakulo. So dito po makikita natin, no, mula sa ginto, pilak at tanso, no, sagana ang Israel. Dahil din po ito sa Panginoon sapagkat pinaglambot niya ang puso ng mga Ehipto nung umalis sila sa Egypt. So matatandaan po natin, no, bawat hihingin or kung mapapansin po natin kapag merong nire-required si Lord sa atin, no, bago niya pa yan hingin sa atin, meron na siyang nakalaan, no? Kaya mapapansin po natin, hindi naman niya hihingin sa atin yung hindi natin kayang ibigay eh. Or wala tayo. Most of the time and all the time, no, makikita natin yung hinihingi ni Lord, yun yung meron tayo. At yun yung, actually, kapag yung bagay na yun is hindi makakabuti sa atin, talagang pinapalet go yun ni Lord eh. Or kung meron namang bagay na mahalagang mahalaga sa atin at hiningi ni Lord, naniniwala tayo at napapatunayan na natin sa ating buhay bilang mga mananampalataya na never naman siyang nagdamot in return. But He is more generous to give back, no, what we have given to Him. Kaya naman po, huwag tayong mag-hold back or ng mga bagay na hinihingi ni Lord sapagkat ang Diyos ay tapat, siya ay mabuti, siya ay mapagpala. Kaya naman po patuloy tayo na maglingkod sa Kanya without any reservation. Just give it to the Lord and He will give it back to us more than what we have given to Him. God bless everyone!